Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is Chin Rodriguez, Mamaya sa Channel, a faith healer, also reader. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a monthly gabay for the month of September 2024 for the sign of Aquarius. So Aquarius, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices ng spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aquarius ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate, kundi lamang po ang makaka-relate sa inyo, and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit notification bell for more videos update. And of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang hindi nag-i-skip ng ads nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages advice sa iyo ng ating Angel Spirit for this monthly gabay for the month of September 2024 for the sign of Aquarius. So let's see and watch this. Angel Spirit, please give me information po. So eto na guys, we're back. So hanapin na natin at hihigil, halugugin natin, no? Ang pinakamensahe sa iyo o energy ng ating mga gabay. So let's see. And this is the Five of Pentacles in reverse. So this is something recovery, no? Recovery from what? For finances. At the same time, parang, kumbaga tapos na yung crisis or something losses pagdating sa finances, tapos na yung mga kagastusan, or may mga bagay dito na maunti-unti ka na makaka-recover, no? Makakapagbayad ka sa mga utang-utang or mga kailangan mabayaran. This is the Nine of Pentacles. This is something a blossoming abundance, no? Kumbaga may mga bagay na lalago na, lalakas na, but this is something, a raven here, no? Nagsisimbolize yan ng parang this is a lot of negativities, no? Kumbaga kailangan nyo lahat yan linisin, no? At alisin yung mga nagsisilbing negatibo. This is a temperance for healings, no? Kailangan nyo maging balance. This is something divine intervention with the sun. Nag-represent the shining and of course, something a new beginning coming in for you. Na may bukas na darating at pinapaalalahanan kayo na kumbaga panibagong bukas, panibagong eksena, at panibagong bukas, panibagong buhay. So let's see additional messages. And because this is something that chariot card, you need to take an action for this. No, kailangan nyo kumilos, gumalaw, magdesisyon, at kailangan yung, kumbaga, gumawa ng action na kaalam nyong magbibigay ng tulong, no, para makaahon at makabangon. Hindi pwedeng tutunga-tunga ka. This is something to joining forces na kailangan may kilos, galaw, at tiyaga, ha? This is something information with the tower moment for a major changes. No, dito papasok yung mga biglaang pagbabago. The more na nag-a-attract ka ng positive energy, the more na magkakaroon ka ng positive outcome. No? Even ng negativities, no? This is a negative outcome. So, depende yan sa mga gagawin mo action. Just be aware, guys. So, let's see.
And of course, this is something that Queen of Wands by confidence na kailangan nyo lakasan ng loob mo, lakasan mo ang pakiramdam mo. Hindi ka pwede basta-basta nga, kumbaga, nagpapauto or hindi ka basta-basta, kumbaga, nawawala ng, kumbaga, kumpiyansa na kaya mo, no? Kumbaga, masyado ka kasi may takot at pangamba, kaya parang ano, go to the flow ka na eh, no? Parang maraming mga tao sa paligid mo na parang imbis na labanan mo or imbis na parang ipakita mo sa kanila yung mga bagay na may alam ka at may kakayanan ka, no? Kumbaga, sumusunod ka na lang sa eksena, ganon. Kumbaga, kailangan alam mo sa sarili mo yung grounds mo, guys. So, let's see. What is the Five of Pentacles in reverse? So, this is the King of Swords. No? Stop the pattern. Putulin mo yung mga bagay na walang kaugnayan sa'yo. Ibig sabihin dito, yung mga luho, bisyo, no? Yung nakakasama at hindi nakakabuti para masayang yung finances mo. Ibig sabihin dito, even sa resource of income, baka nagsusugal ka, mahilig ka magsugal, baka mahilig ka kumbaga, bumili ng kolorete ng walang kabuluhan, no? Iwasan na. So, let's see what is the Nine of Pentacles. Represent the Queen of Pentacles. So, this is something practicality. So, kailangan mo maging practical pagdating sa finances, no? Kumbaga, kailangan na, kumbaga, mautak ka, no? At maging practical ka dito. Let's see what is the Temperance. Okay, this is something Temperance for the Seven of Pentacles. So, this is something on harvest time. So, this is the moment of perfect timing for you. Na ito yung mga bagay na makuha mo, no? Yung mga bagay na pinagtrabahuhan mo. Or may mga bagay dito na gagawin mo na maaari maging malaking impact sa'yo. So, ibig sabihin dito, maging aware ka sa mga gagawin mo action. So, kung gagawa ka ng alam mong ikasasama mo, oh, suffer, ganon. Kumbaga, kung may mga bagay na, kumbaga, ginagawa mo na mabuti, no? Or kumbaga, gumagawa ka ng magandang, kumbaga, magandang idudulot sa buhay mo, oh, deserve. So, let's see what is the Chariot card. So, this is the King of Cups. So, by the devoted sa for the person, this is something to joining forces, na parang, kumbaga, tinutulungan ka na maaaring makilala mo na, o itong tao na to pupuntahan ka. No, itong tao na to magkakakilala na kayo, or either itong tao na to yung taong para sa'yo talaga. So, let's see. What is the Tower moment? Represent the Five of Swords. Some of them, some of you guys, no, nagkakaroon ng self-sabotage not because of your action. This is something of sudden changes. Baguhin na. This is a new shift, no? Kailangan mo ng, kumbaga, alisin yung mga immaturities, insecurities, na alam mong hindi siya nakakatulong, no? So, let's see what is the Queen of Wands. The Queen of Wands represent the Ace of Cups for a new love coming in for you. Na may pag-ibig talaga na papasok sa'yo. At ito yung sinasabi ko, guys, ha, baka hindi naintindihan ng iba, no? Alisin mo dito yung ano, yung inggit, no? Inggit, yung mga galit or something na yung walang kabuluhan sa buhay mo, no? Alisin mo daw yon. And of course, this is something the Five of Pentacles in reverse, because the King, the The King of Swords represent the World card. Now, this is something trouble, success, achievement, no? Kumbaga makaka-recover ka na, this is something trouble. Makakaalis na kayo. Na maaaring, kumbaga, it's either may balak kayo ng asawa mo pumunta ng ibang bansa, or may balak kayo ng jowa mo pumunta ng ibang bansa, or may balak kayo umuwi. Or this is something trouble na, kumbaga, represent dito with a trouble. Maaaring mangyari, no? So let's see what is the Nine of Pentacles and the Queen of Pentacles. Represent the Fool card. Oh, new beginnings coming in for you. This is something a process and progress, no? Kumbaga, dadaan ka sa tamang proseso, no? Kumbaga, dadaan ka sa dapat mong pagdaanan. Kailangan mo matutunan, kailangan mong magkamali sa bagay na to, or kailangan mong aalisin yung mga bagay na to. May mga bagay dito na kailangan mo munang, kumbaga, matuto, no? At this is something a Queen of Pentacles na magiging practical ka na at the same time, magiging wise ka this time. And of course, magdadala sa'yo ng Nine of Pentacles with a blossoming abundance na maaaring kailangan mo marunong kang kumat, no? Ng mga negativities, no? Negative thoughts, negative environment, no? Etc., etc. Ganon. So let's see what is the Temperance and of course the Seven of Pentacles. Represent the Ace of Swords, a breakthrough, no? This is a something breakthrough, tagumpay. Magtatagumpay ka na, no? Kumbaga malalasap mo na yung mga bagay na gusto mo makuha, no? Ito yung matagal mo na minimithi, no? Maaaring ito yung hiniling mo sa ating mga tala, no? Maaaring ngayon ay abot kamay mo na na makamit ang iyong mga hinihiling. So let's see what is the Chariot card. And of course, the King of Cups. So this is a Page of Cups. Now this is something intuition. This is something in inner voice. Now tinutulungan ka ng ating mga gabay. Now use your visions, intuitions. No, kumbaga para maramdaman mo or pakiramdaman mo yung tao na to, kung ito ba yung worth it for you, kung ito ba tao na to makakatulong sa'yo to grow and expand, no? Kumbaga, itong tao na to ay kumbaga magdadala sa iba sa'yo ng something growth, no? Kumbaga development, no? A transformation rather, no? Kumbaga dapat itong tao na to yung magtuturo sa'yo, no? Para maging malago at lumago bilang isang tao. Hindi yung kumbaga magtutulong sa'yo na para mabulok na lang ng ganyan, gano'n. Kumbaga kailangan, kumbaga, itong tao na to dapat, kumbaga tignan mo siya na kumbaga marunong siya tumingin ng bigger picture, gano'n. Kumbaga 10 years, 5 years from now or anything na kumbaga may mga pagbabago, no? Or may mga pangarap siya, no? So let's see what is the Tower moment. Of course, the Five of Swords represents the Six of Cups. So see, there's a something environment. So ito talaga, this is environment or friends, rather, or either a past person na maaaring kailangan mo nang alisin, na baguhin kasi nagkakaroon ng self-sabotage dahil pinipilit mo pa din or may mga bagay na nasa paligid mo na itong mga tao or kumbaga, nasa paligid mo yun ng mga negatibo, no, na nakakasira, no? Ng nakakasira ng buhay mo or either ng mga plano mo.
Alam nyo guys, this is something evil eye contract, no? Maraming negativities, maraming mga inggitera, maraming mga taong, kumbaga, inaano ka, no, dinidegrade ka or something, kumbaga, inapakapakan ka, or kumbaga, minamaliit ka, ganon. Kumbaga, kailangan mong kumawala sa mga tao na yan, no? Kumbaga, yan yung mga taong, ano, kumbaga, kulang sa aruga, diba? So, let's see what is the Queen of Wands and of course, the Ace of Cups. Represent the King of Pentacles with the practicality and good sense pagdating sa entrepreneur. So, pagdating dito, kumbaga, maging practical ka at maging matalino ka, no, sa paggamit at paghawak ng pera. And this is something na magdadala sa iyo ng for long term, no? Kailangan kumpiyansa ka, alisin mo yung takot at pangamba, no? Kailangan mong marunong kang sumugal sa buhay mo, no? Kumbaga, marunong kang ilaban yung mga bagay na alam mong may kumbaga, merong benefit sa'yo, no? Hindi yung sugal na literal ha. Sugal na sinasabi ko dito na maaaring magdala sa'yo ng, kumbaga, winning gain. So, let's see what is the outcome. Ang pinaka-outcome for you is the Nine of Wands, no? This is a something slowly but surely, no? Mabagal man pero sigurado, no? And because this is something the Three of Cups. May celebration, guys, no? Kumbaga, may mga celebration na magaganap with the Wheel of Fortune na papabor sa iyong sitwasyon. This is a luck is in your side, no? Maaaring suswertehin ka na this time or may mga bagay na iikot ng kapalaran at sa iyo mismo papabor ang sitwasyon. So, let's see, guys, what is additional messages pagdating sa finances and career? So this is something a Page of Swords. No, this is spying, looking, watching at you or something like that. Parang may sumusubaybay sa'yo by social media. It's either kumukuha ng information, baka kliyente mo to, customer mo to, or either kailangan, oh, this is something, Page of Swords with a curiosity, you know? Kailangan mong may matutunan pa, no? Kumbaga, kailangan mo i-polish your skills, no? Enhance your abilities. Kumbaga, kailangan na, kumbaga, pagdating sa negosyo, handa kang matuto pa. No, kasi hindi mo kumbaga, sa totoo lang ha, sa negosyo, hindi porket alam mo na yun na yun, no? Hindi. Sa negosyo, marami ka pang matututunan na hindi mo pa lubos nalalaman, di ba? Ganon. Kumbaga, handa ka dapat matuto. Ganon. So, let's see what is additional messages. And of course, this is something a Queen of Cups way healing. No, kumbaga, this is a mother figure, no? This is a something, a toxicity with a mother figure na maaaring may toxic dito with the other people or other mother, no? Maaaring meron ditong maaaring biyanan mo to or nanay mo to na this is something toxic. Na kailangan, kumbaga, kailangan mong gamayan, no? Na, kumbaga, nandun tayo sa, kumbaga, pagtulong, no? Nandun tayo sa responsibilidad. But eventually, kailangan mong limitahan and control. Kasi sa business, guys, walang kapatid, walang kamag-anak dyan. And this is something Hermit card with a soul searching, no? So, enlightenment, no? Bibigyan linaw sa'yo yung mga bagay-bagay about sa spiritual. This is something, kumbaga, connected with spiritual guides, no? Ginagabayan ka nating angel spirit na there's something wrong sa pagmamanage or pag-control ng finances. So, let's see.
Pagdating sa love life, this is something Six of Pentacles, giving, receiving something by the universe, no? Hindi pwedeng tanggap ka lang ng tanggap, hindi pwedeng bigay ka lang ng bigay. Pagdating sa relasyon, kailangan balanse. Kung ikaw ay nagbibigay, dapat marunong din siya magbigay. Kung ikaw ay tumatanggap, marunong din dapat siya tumanggap. This is something balanced the two of you guys, no? Hindi pwedeng, kumbaga, parasite parehas. Ganun, hindi pwedeng ganun. Kailangan, kumbaga, parehas kayo dapat nagkakaroon ng benefit sa isa't isa. And this is something, a Six of Wands. At kumbaga, ang relationship or something pagdating sa relasyon, dapat handa kayong ipanalo ang isa't isa. Hindi yung isa lang yung mananalo sa eksena na yan. Kumbaga, pagdating sa relasyon or pagsasama ng mag-asawa o jowa, kailangan parehas kayong matagumpay. O, ganun. So let's see what is additional messages about sa health. And this is something Page of Pentacles with an investment. So this is something investment with the health. And this is Seven of Cups by confusion. Maaring naguguluhan ka or may mga bagay dito na maaring kumbaga natatakot ka. No? Kaya this is something confusion. No? This is something kumbaga comfort zone. Parang natatakot ka dito na malaman mo kung ano yung totoong sakit mo or totoong nararamdaman mo. Kaya kailangan mong ng something herbal. Meron ako mga dahon dito na nag-represent para malakas ng ano dito na malunggay, no? Malunggay ang kailangan mo siguro sa'yo, sa ano mo, para makaihi ka. It's either, kumbaga, it's either pakapuno ka na ng ano sa katawan, manas, or something acids, no? Kailangan mo iihi ng iihi po yon. So let's see, what is additional messages with Romance Angels? Dito pa ganyan ka. And this is a break up. So this is nothing forever. <laughs> This is ending. So maaaring tinapos na, naghiwalay na, no? And this is something relationship connected, pero pinipilit pa rin ilaban. And this is something party, having fun. So kay parang cool, kumbaga hindi pa ano, parang kumbaga hindi pa tapos yung ano niya, parang enjoyment, no, sa pagiging single or parang gusto mo pa rin maging kumbaga ano pa, parang hindi pa tapos sa pagkabinata or hindi pa tapos sa pagdadalaga or something like that. Parang naudlot, no? Parang kumbaga ano na siya, parang late bloomer, <laughs> ganon. So let's see what is a yin and yang oracle card. And there's a fate. See, this is the divine intervention. Paalala sa'yo, no? Na you need to pay attention kung ano yung mga bagay na sa paligid mo. Baka ikaw mismo yung makasira sa mga plano mo. So let's see additional messages. And this is spying, looking, watching at you. I told you, di ba? May nag-i-spy, may sumusubaybay sa'yo. I think this is something client, customers. No, and this is something ease of water. Pisces, Cancer, Scorpio. No, may kinalaman ka sa Pisces, Cancer, Scorpio. And this is something regret. No, may mga panghihinayang or pagsisisi. Or baka itong ex mo, di ba, ni-spy ka pa or nag-i-spy ka sa ex mo, no? Stop doing like that. So let's see what is the magical fairy messages.
And of course, this is something your wish is granted. Wow! So matutupad na yung mga pangarap mo. What you've asked for is coming true. Di ba mangyayari na? And this is something emotional healing. So, see, pati pa rin sa mga sakit, drama sa buhay mo ay maaari mas, kumbaga, matapos na yung lungkot-lungkutan, sakit-sakitan, drama-dramahan, damang-dama. Ganon. Kumbaga, matatapos na yan. So, let's see guys, no? What is additional messages for Archangel Michael? Messages. And of course, this is something your children are watched over by angels. So some of you guys na may mga anak ka na, no, ginagabayan daw ng ating angel spirit, and your home is protected by angels. No, protektado daw ng ating Panginoon yung tahanan nyo. So let's see what is the angel's answer. For the angel's answer represent na unlikely. May mga bagay na hindi mo magugustuhan o may mga bagay na hindi nagugustuhan. No, kaya kailangan kumbaga improve mo yung sarili mo. This situation will improve. No? Kumbaga, baguhin mo yung sitwasyon mo or may mga bagay na magbabago na sa'yo na hindi mo man nagugustuhan yung nangyayari sa'yo ngayon. Kumbaga, may mga bagay dyan na kailangan mo talaga maranasan, no? Bago mo, diba? This is something sweet success, but nandun ka pa sa struggles for bitterness. So, let's see. This is as your angels, no? Kailangan mo humingi ng tulong sa ating mga gabay. No, para to lift up your thoughts, para alisin yung mga negativities, no, na pumapasok sa isipan mo. For the chakra messages, so this is something grief, no? Losses, no? Para may mga bagay na nawawala sa'yo. It's an opportunity to appreciate things, no? Kumbaga, hindi naman mawawala yung mga bagay na yan kung hindi talaga para mawala, no? O hindi, kumbaga, hindi mo malalaman ang kahalagahan ng mga bagay kung hindi pa nawawala. So, kung hindi pa inaalis, hindi pa naglalako, bago mo makita yung totoong benefits niya. This is something creations, no? Kumbaga, ikaw yung makakagawa ng isang bagay na magpapabago sa buhay mo. You created this situation and you have the power to change it. Ganon. So, let's see what is additional messages with an angel spirit guides. And there's a go for it, guys. No, may mga bagay na kailangan mo talagang ilaban. And this is something snake, mag-ingat ka, may ahas, no? This is something revert, no? Buhay ng katawan lupa mo, no? Kailangan mo ulit magpa-fresh, no? Kailangan mo magpagwapo, magpaganda, dahil, kuya, ha? Kumbaga, napag-iiwan at napaglilipasan ka na ng panahon at pagkakataon. This is something white for enlightenment, no? Kumbaga, binibigyan ka ng kaliwanagan na dito na self-love. Mahalin mo yung sarili mo. So, let's see what is additional messages. Kaya ka nagkakaroon ng mga nararamdaman sa katawan kasi masyado mong dinidibdib at iniisip yung mga problema. Which is, kumbaga, nandun naman talaga tayo, no? Talagang hindi maalis sa isip mo yan. But, kumbaga, kailangan mo i-control, no? And this is something the star ancestor by hidden secrets, no? Alisin mo yung mga sikreto, mga tinatago, no? No, yung mga bagay na yan, kumbaga, kailangan mo maging transparent sa sarili mo, no? Hindi mo kailangan mag-pretend, no, na mayroon kang ganito, kumbaga, ipakita lang sa kanila na okay ka, ganito. Hindi, kailangan maging transparent ka. Nasasaktan ka, umiyak ka.
No? Kasi makakagaan sa'yo yun. No? This is, at the same time, this is a surrender to the sweetness. No? Kumbaga sinasabi dito, magiging masaya ang buhay mo pagdating sa love life. Oh, talaga ba? Ito na nga. So, let's see what is additional messages. And there's a Death card, guys. This is something an ending and a new beginning that brings you a transformation. No, ito na yung unti-unting pagbabago na magaganap. At the same time, this is something balance. I told you. Diba? Kailangan mo maging balance. Emotional, practical, physical, and mental. Additional messages. And there's a builder, see, papalakasin ang pundasyon mo or either, kailangan mong, kumbaga, lakasan ng iyong resistensya, immune system. No, kumain ka na masusustansya, ha? This is something study. No, marami kang kailangan mo i-research yung makakatulong sa'yo for your health, no? Na makakatulong sa'yo for your career or finances, even a love life, no? Marami ka dapat matutunan at malaman kung bakit nagkakaroon ng mga complication pagdating sa love life, ano yung mga pagkakamali or ano yung mga bagay na maaring nasosobrahan or may mga bagay dito na maaring, kumbaga, hindi magandang nagiging signs, no? Or something hindi nagiging magandang bagay kaya nagkakaroon ng, kumbaga, broken, no? Or something separation or something, kumbaga pagkasira ng isang relasyon. So let's see what is the Romance Angels. And this is a make the effort, no? Kumbaga, kailangan mo mag-effort mamaya, di ba? Kumbaga, give, take ka lang ng take, hindi pwedeng ganon. This is something religious factor. May kinalaman din talaga about sa spiritual dito. No, kailangan mo ilapit yung sarili mo sa ating Panginoon or either, kumbaga, this is something spiritual guess for gayuma. Maaaring ginayuma yung person mo, kaya nagkakaproblema. Or either may ginawa sa'yo, lahat ng mga tao magmamahal sa'yo, iiwan ka at the end of the time. Lolokohin ka at the end of the time. Kasi this is something sumpa. And because this is something trust. Kailangan mo magtiwala, ha? So let's see what is additional messages. And this is a strategy, guys. No? Gamitan mo ito ng estratehiya, no? Para masolusyon at matapos ang mga problema. This is something positive adjustment. So may mga bagay na magbubukas, may mga bagay na magsasara, no? Opportunity man yan, or kumbaga, career man yan, finances and love life, no? Kaya may mga bagay na dapat ay tapusin kung ito ay tapos na, no? Kasi may mga bagay na magsisimula ulit. This is something, second chakra Archangel Uriel about sa finances, no? Ginagabayan ka natin Archangel about sa finances. This is a financial constraint. Maaaring, kumbaga, nandun ka sa karanasan na maaaring, kumbaga, nakaranas ka ng utang, sakripisyo, kumbaga, nagoyo, no, for investment. So this is possible na parang, kumbaga, nagkakaroon ka ng enlightenment or something realization kung how to manage, no, and balance your money. And of course, yung sacrifices your resource of income. So let's see what is the Moonology.
Moonology represent it's time to take an action. No? Kailangan mo ng kumilos, gumalaw. And this is something the energy is gaining momentum. Itong bagay na ito hindi mo makakalimutan kasi talagang this is something sign, no? Pinagtutugma-tugma talaga lahat ng mga kaganapan sa buhay mo na iisa talaga yung punot dulo eh. So let's see what is Archangel Raphael messages. And of course, this is something relationship. Oh, see, alam ko na, konektado talaga sa love life. No, itong reading mo for this month is connected by love life and finance and health. Malaking factor ng love life, guys. And of course, this is something, all things whatsoever you shall ask in our prayer, believing you shall receive them. So, ibig sabihin dito, sabi ng ating Panginoon, lahat daw ng mga bagay na hinihingi mo, lahat ng mga bagay na pinagdadasal mo, kung ayon sa kalooban ng Diyos, ibibigay niya sa'yo. At sinasabi din dito, according to your faith be into you. So, depende sa pananampalataya at tiwala mo, ang magsisilbing blessings na matatamo mo. So, let's see guys, what is the angel's number represent? Diba? Sinabi nga daw nila, no? Kapag, kumbaga, naniniwala ka sa ating Panginoon, you are being a blessed, no? And of course, 0110 for belief system, maling sistema, or pinaniniwala ang sistema, no? So let's see. Sinasabi dito, you're blessed with a talent and skills that make it easy for you to stand out of your crowd. Embrace what make you different, that your path to success, your dreams will soon come true. So see, walang posible pagdating sa'yo lahat ng mga bagay na matutupad mo sa mga bagay na gagawin mo. Kasi talagang, di ba, kumbaga lumalabas sa'yo yung ganong katangian, kakayanan, kaalaman. Kasi kumbaga, you are also gifted, no? Gifted ka talaga at maaaring kumbaga may regalo sa'yo ang universe na itong bagay na to ay, di ba, your own signature and uniqueness. Hindi nila yan basta-basta maagaw, hindi nila yan basta-basta magnanakaw. Kasi kumbaga, ito ay katangian ni pinagkaloob at kakayanan pinagkaloob ng ating Panginoon. Kaya gamitin mo ng tama at wasto. So let's see what is the messages of life. What is the messages of life represent what? Step by step. So this is the moment. Today, I practice patience. I allow time to fulfill my goals. I understand the wisdom in letting go of control. I know that the true value of each situation lies within creations rather than its end result. Therefore, I allow my life to unfold step by step, inhabiting each moment to the fullest, knowing that my soul is forever rising higher and higher to embrace the light. So see, nasa tamang proseso at nasa tamang progreso ka, no? Dadaan ka sa tamang pagkakataon at dadaan ka sa mga pagsubok at sakit at sakripisyo. Kailangan mo lang matutunan na tanggapin, no, ang plano ng ating Panginoon. Kung talaga ito ay para sa iyo at ipagkakaloob niya, no, yung mga bagay na para sa iyo dahil mismo sa harap niya, ihuhulog niya ang biyayang natatamo mo. So guys, this is a monthly gabay for the month of September 2024 for the sign of Aquarius. So Aquarius, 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 maraming salamat for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush!